Eto na, mga kababayan ko. Nako po, mga kapatid, medyo kilabutan po kayo dito kung kayo po ay OFW. Unahan ko na po, mga kababayan ko. Huwag na huwag kayong sasama sa mga pagtitipon ng mga Duterte. Dahil nagtatayo na naman sila ng panibagong pangalan at tinatatak sa kanilang sarili na sila daw ay Dutertista. <laughs> Nakakahiya naman. Sa mga OFW po dyan, huwag po kayong magsasayang ng inyong oras at araw para sumama lang sa mga walang kakwenta-kwentang bagay na ginagawa nila. Baka kayo po ay matulad dito sa mga, ayan, makinig po kayo, sa mga nakulong sa Qatar, mga kababayan ko. May latest update po tayo sa kanilang pagkakakulong, mga kababayan. At eto, mga kapatid, susurpresahin ko po kayo sa mabilis na hatol, mga kapatid, ng gobyerno ng Qatar, mga kababayan ko. Marami po nagtatanong, mga kapatid, bakit daw po, mga kababayan ko, 17 lang daw silang nahuli? Aba, ano po hinuli ng gobyerno ng Qatar? Mga kababayan ko, alam niyo po, ano, mga kapatid, yung mga nag-organize, mga kababayan ko. Oh. Yung isang Duterte vlogger, mga kababayan ko, na gustong mag-organize ng ganito para ipakita ang kanilang solidarity para kay Duterte, ito po ang kinahinatnan, mga kababayan. Kaya po sa lahat po ng mga OFW, Overseas Filipino Worker at Filipino Immigrant, na nandiyan po sa mga bansa na medyo bawal po ang pagrarally, eh makinig po muna kayo mabuti. Baka sapitin nyo po kasi ito. Ano mga kababayan ko, ito po ang magandang sorpresa para sa inyo pag kayo po ay nagrally sa mga bansang pinagbabawal po ang pagtitipon. Ito po. Ayan. Filipino protesters in Qatar. Ayan ha. May face up to 3 years in detention. Ayan ha. If the authority conclude they violated the local law of DFA. News from the laws from the DFA. Mga kababayan ko, 3 years pong makukulong yung mga nagrally po dyan. Yung mga organizer. Nakakalungkot po, di ba mga kababayan? Mga kapatid, tingnan nyo ho, mga kababayan ko. This is the latest news, March 31. Nakakulong na po. Nakakulong na yung mga nag-organize. Ang ending, mga kababayan ko, 3 taon pa silang makukulong.
Because they violated the local law dun sa Qatar. Alam mo, sa totoo lang, ilang beses ko sinasabi sa inyo ito eh. Wala naman problema kung magtapang-tapangan kayo. Hindi naman kayo pinagbabawalan ng gobyerno, pumutak ng pumutak dyan, gumawa ay ng gumawa dyan. Dinededma nga lang kayo ni Marcos Jr. eh, sa totoo lang. Dinededma lang kayo ni BBM, ayaw kayong pansinin ni Bongbong Marcos and ayaw niya kayong pagbigyan ng pansin kasi ayaw niya dumagdag pa kayo sa mga isipin sa problema sa bayan. Pero anak kayo ng teteng, tingnan niyo ginawa niyo. Diba? Nagrally kayo. O ano nangyari ngayon? Sino na problema sa inyo? Gobyerno. Diba? Gobyerno. Gobyerno na naman, mga kababayan ko, ang namomroblema. Dahil sa inyong ano? Dahil sa inyong kamangmangan. Diba? O. Ano ngayon to? Haharapin nyo yung 3 years na imprisonment. Ilang beses ko sinasabi to sa mga OFW, huwag kayo makisama sa mga ganyan dahil tandaan ninyo, bandang huli, pamilya nyo ang maaapektuhan. Tama ako, mga kababayan ko? Tama ba ako? Tama ba ako? Mga kapatid, pamilya nyo maaapektuhan. O sino naapektuhan ngayon? Tandaan nyo, nasa ibang bansa kayo, andyan kayo, hindi para sa pangsarili nyo lang, kundi para sa pamilya ninyo. Tama? Para sa pamilya nyo dahil meron kayong pangarap at meron kayong iniwan na pangarap sa Pilipinas. Ngayon, ang tanong ko dito, mga kababayan ko, sinong apektado? Si Duterte ba ang naapektuhan? Sagutin nyo ako, mga OFW. Si Duterte ba naapektuhan dito? Ang sagot ko dyan, mga kababayan ko, hindi. Sitting pretty yung matanda doon, natutulog lang yon doon, nasa condo, nasa home for the aged. Diba? Sino naapektuhan? Si Sara Duterte ba na milyong-milyon ng kinamkam na pera at pondo ng taong bayan? Si Bato de la Rosa ba naapektuhan? Hindi. Dire-diretso lang na nangangampanya. Si Bong Go ba, mga kababayan ko, naapektuhan na dire-diretso lang din ang pangangampanya? Mga kababayan ko, o yung pamilya ni Duterte na busy sila doon sa Netherlands at nagbabakasyon habang kayo nakakulong. O sino nagbenepisyo ba nito? Matutulungan ba kayo ni Maharlika ngayon na nandoon sa Netherlands, mga kababayan ko, napakain-kain lang, pakawakaway lang sa mga OFW habang kayo na nabudol niya sa kapapanood ninyo o ano nangyari sa inyo ngayon? Di ba? 3 taon kayo makukulong.
Oh, sino ngayon ang pinahirapan ninyo? Pwede nyo ba i-comment? Sino pinahirapan ninyo? Sino pinahirapan ng mga OFW na to? Mga kababayan ko? Do you want the right answer? Mga pamilya ninyo. Diba? Pamilya nyo. Hindi nyo pinahirapan ng gobyerno. Sino pinahirapan nyo? Pamilya nyo. Right? Correct me if I'm wrong. Mga kababayan ko, pamilya nyo ang pinahirapan ninyo. Pamilya ninyo ang inyong pinahirapan ng dahil sa pagsuporta nyo sa matanda na hindi na uuwi ng Pilipinas. Kaka Duterte ninyo, okay lang sana kung hindi napapabayaan ang trabaho ninyo. Kaka Duterte ninyo, ayan na napapala ninyo. O yan din na napapala nitong mga to, kakapanood kay Maharlika, mga kababayan ko. Diba? Mga kababayan ko. See? Mga kapatid, kakapanood nyo kay Maharlika, kakaintindi nyo sa kanila. O ano nangyari sa inyo? 3 taon kayo magdudusa. So ibig sabihin nito, 3 taon din na magdudusa ang pamilya ninyo. Bago kayo humakbang, bago kayo gumawa ng isang bagay, tandaan nyo to mga kababayan ko. Tandaan nyo to. Tandaan nyo to mga kapatid. Tandaan nyo po ang sasabihin ko sa inyo, mga kababayan. Tandaan nyo po ito sinasabi ko sa inyo. Kayo po ang kawawa dyan. Hindi po ang gobyerno natin. Dahil ang gobyerno po natin, ongoing buhay yan, nagpapatuloy yan na lumalago. Pero yung pamilya nyo po, pag kayo nawala sa ibang bansa, at kapag kayo napahamak at anuman na mangyari sa inyo, sino magtatrabaho? Sino magbibigay ng tuition? Sino magbibigay ng maintenance ng nanay mo? Sino mag-aalaga ng anak mo? Sino, saan kayo kukuha ng pantustos sa mga anak nyo at asawa ninyo na nagtatrabaho lang dito sa Pilipinas? At sino magtutustos ng mga pangangailangan sa loob ng mga bahay ninyo kung nakakulong kayo nang dahil lamang sa kaka-Duterte nyo? Di ba? Masyado niyong pinairal, mga kababayan ko, ang kapusukan sa bansa natin. Masyado niyong pinairal ang inyong kamangmangan at pinakita yon sa ibang bansa. Alam nyo naman, mga kababayan, na kayo ang inaasahan ng inyong mga pamilya. Kaya bakit kayo nandiyan dyan sa ibang bansa?
Wala namang problema sumuporta kay Duterte, pero ilagay nyo sa tama. Wala namang problema ang sumuporta dun sa matanda kung kayo ay nasa tama. Mga kababayan ko. Diba? Isipin niyong mabuti, mga kababayan, kung ano ang kahihinatnan nito bago kayo gumawa ng hakbang, mga kapatid. Yan ang tatandaan nyo. Hindi lahat ng bagay pwedeng idaan sa parali-rally. Okay? Hindi lahat ng bagay pwedeng idaan sa parali-rally. Minsan ginagamitan din ng diskarte para maging maayos, mga kababayan ko. Hindi pwede na puro tapang lang ipakita natin sa kalye. Minsan nilalagay sa lugar yan. At yung hindi nyo paglalagay sa lugar, yan ang kinahinatnan. 3 taon sa kulungan, mga kababayan ko, dahil sa paglabag nila sa batas sa ibang bansa. Tapos, hingi kayo ng tulong kay Marcos pagkatapos nyong yurakan. Diba? Yan talaga ngayon ng mga kawawa. Anyway, mga kababayan ko, ingat kayo palagi dyan sa ibang bansa. Mag-isip kayo mabuti, mga kababayan ko. Pero before that, mga kapatid, huwag niyong kakalimutan, mga kababayan ko, na number 134 sa balota, ABP Party List, ang bombero ng Pilipinas, mga kababayan ko, ang party list ng ating mga bombero. Alright, mga kababayan, sagutin lang natin tong salita nila dito.